So, magandang gabi, no? So, may work from home na naman tayo ngayon. Ito yung papalitan na ano, ah, makina. Ah, pinagawa ng kapitbahay natin. So, sideline, ang dagdag. Papakita sa inyo paano palitan. Ah, tsaka kung paano malaman yung common line ng bagong motor. So, abangan nyo. So, yun. Paano nga ba natin mahanap yung common? So, importante ito para maikabit natin siya sa electric fan.
Parang walang ano, tiwala sa captain.
So, ito, set natin siya ng extend.
Oh. So, pag team captain natira, hindi kami mag, mag ano, magbo-bombs.
Tapos, yung line ng capacitor, binalatan ko para matester natin.
No? Team, team captain.
So,
Pag ako, ako yung natira, di, di alam kung,
yung isang tester, idikit natin doon sa binalatan natin.
kung ano eh.
Yun yung linya ng capacitor. Tapos, ititesting natin dito. So, dapat ang reading ay zero.
Parang mas kabado, mas kabado pa siya sa, sa natira eh.
So, dito dapat sa dulo. Dito dapat yung reading. Yun yung line ng capacitor.
Pag ganyan pala.
Tsaka ng common.
Pag ganyan kasi, pag kabado yung team captain, dapat susugurin na lang, no?
Bali, gray muna tayo. Try natin kung papalo. So, hindi siya pumalo.
Kaya,
So, hindi ito ibig sabihin. Susunod, itong dilaw. So, hindi rin. Ganun din siya.
turuan mo ako. Ayusin mo muna laro mo.
Hindi rin siya. So, try natin yung red. So, ganun din, hindi.
Ayusin mo muna laro mo.
So, ito, yung natira yung puti.
Kaya nilang mauna.
So, ito, try natin yung puti. So, yun, pumalo. Ibig sabihin, yun yung capacitor natin.
Diba? O, pag namatay, namatay kayo, tuturuan yung ano, magbo-bomb, pati.
So, ito yung lalagay natin dun sa wire. So, tuturo ko rin sa inyo kung saan ito ilalagay.
Diba?
Yun, so, ito na yung ano, tinanggal na natin yung lumang makina.
Alam tayo lahat sa ilalim, hindi tayo nag-cross na
So, ito yung lumang makina.
No.
Luma na. Luma na talaga siya. So, nagdesisyon na rin ako na palitan. So,
Tayo lang susugod, tapos pag namatay kayo, tapos tuturuan mo yung ano, hindi marunong.
itong linya na to, yung isa dito ay dun sa common yung hinanap natin, yung white, yung common. Ito yun. Or pwede rin naman to kahit magkabalik, walang problema. Balik ko lang. Ito yung sa common. Kukonect mo sa common to. Yung isang line, dun yan sa switch. So, saan yung switch? Ito po yung switch. So, so yun yung one, two, three. Tapos ito yung switch. So, yung isang linya, doon mo ilalagay. Kukonect mo. So, papakita sa inyo, ikakabit natin mamaya. So, yun guys, kakabit na natin siya. So, so ulit nyo na paano ikakabit. Kabit muna natin itong head.
Ah, uh, maglaro sa P C.
Ito yung tornilyo niya.
Pangit yung ano.
Yan.
Pangit yung laro. Pangit.
Yun. Tapos, kunin natin to.
Hindi lang, talaga baga.
Para doon sa swing.
Hindi kasi ang gara kasi magturo, parang kabado. Ano ba yun? Parang di alam yung gagawin. Parang wala, walang sarili ng ano, paraan. Sarili ng paraan. Iba ng paraan. Iba-iba yung paraan. Ano ba?
Yung sabi ko.
Pwede naman mag-post eh. Sobrang ano, parang wala kang tiwala sa
So, mamaya, ita-timing pa natin yan. Kaya kakabit na rin natin.
Grabe.
So, ayun, naikabit na natin yung ulo. May gagamitin tayo mga rubber cap. Mga cap para dun sa mas magandang insulation. Pero kung wala kayo nito, pwede nyo naman gamitan lang na electrical tape. Pwede naman din. So, kagaya ng sinabi ko kanina, yung isa sa common, yung isa sa switch. So, ito. So, yung common natin is white.
Tang ina mo, mas kupal ka, gago ka ba? Ha? Okay ng ina mo. Bobo ka na lang, patay ka na na eh.
Mama? Ma? Nagre-reset ako.
Hmm? Trato ko.
Nagre-reset ako.
Ay, sorry.
Yun, so naikabit na natin yung makina. No. Bali, tinesting ko na rin yung switch niya. So, nakuha ko naman ng one, two, three. So, paano natin malalaman kung ano yung one, two, and three dito? So, yung isa, lalagay mo sa common. Balik tayo sa tester natin. So, yung isang linya natin, isang, yung itim, nasa common. Tapos ito, itatry natin to dun sa tatlo nating linya. So, hindi naman siya makita. So, dito lang tayo mag-focus sa reading. Itatry ko yung kulay gray. Susum natin ng bagay. Yan. So, yung gray. Reading ng gray. So, nasa gitna siya nung lampas siya nung line nung ten. So, hindi, hindi rin ako marunong magbasa pa ng, ng multimeter. Pero, syempre, makikita naman natin yung pagkakaiba niya. So, yan. So, yellow tayo. Kung pansin nyo yung yellow, mas mababa, nasa ten na mismo. So, kung yung red, so mas mataas siya. So, ibig sabihin, mas mababang reading, mas mahinang ikot. So, kung mahinang ikot, ibig sabihin nun is number one. So, yellow, one, two, yung gray, and three, yung red. Makita nyo naman yung kakasunod-sunod ng readings nyo. So, ganun tayo kukuha ng uh, numbering sa motor. So, ikakabit na natin siya dito. Kakabit na natin. So, kaya natin ang cap para mas maganda yung insulation.
So, yun, naikabit na natin siya. Naikabit na natin yung bago. So, testing natin to. May nilagay tayong tape para makita nyo na umaandar siya. Yun. May pihit pa. Goods. Okay, two, three. Yun. So, yun, naikabit na natin. Yun, so finished product na tayo. Naikabit na natin yung bagong motor. And nalinisan na rin natin siya. So, testing natin. Okay. Mandar po siya. O, yun lang guys. Yun lang muna sa ngayon. Susunod na ulit. Peace.